Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang pagpapasinaya sa pinalawak na Passenger Terminal Building sa Pantalan ng Batangas. Ibinida rin niya ang malaking papel nito sa pagpapalago ng ekonomiya ng bansa. Nagbabalik si Kenneth Paciente.
Damang-dama ng mga pasahero ang mas komportableng biyahe dala ng mas pinaganda at mas pinalawak na Batangas Passenger Terminal Building. Kung sila raw ang tatanungin, walang panama ang dating terminal kumpara sa bagong bihis nito ngayon.
Dati, masikip yung dating terminal. Pag mahuli ka sa oras, doon sa labas ka na lang. Nakapila, may mga kwan lang, tolda na nilalagay. Ngayon, lahat na-accommodate na kahit anong dami.
Mas komportable siyempre. Siyempre yung mas parang pang-international lang compare sa dati. May quality. Yung sistema, mas maganda na ngayon. Tsaka mas guided compare sa dati.
In 3, 2, 1.
Mismong si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang nanguna sa inauguration ng extension ng passenger terminal. Ayon sa Pangulo, dahil sa extension na ito, mas mapapalakas pa ng pantalan ang papel nito sa negosyo at ekonomiya, hindi lamang sa rehiyon kundi sa buong Pilipinas.
With the large volume of trade and passengers that it handles, the Port of Batangas is so crucial that economic planners have underscored the importance of the continuous expansion of this major transportation hub to support the country's economic transformation. This is because of this port's multiple strategic roles. It is a gateway to the nation's dynamic capital region, a portal to agricultural powerhouses, access point to island tourism paradises, and a receiver of goods that feel and fuel the vibrancy of our economy.
Dagdag pa niya rito ang tulong ng pantalan na ma-decongest ang mga port sa Kalakhang, Maynila na dahilan anya ng balanseng pagpapakalat ng oportunidad sa iba't ibang lugar sa bansa. Gayun din ang pagpapatibay pa sa connectivity, lalo't ang pantalan ang nagdurugtong sa mainland Luzon, Mimaropa at ilang bahagi ng Visayas at Mindanao.
This upgraded terminal building can now accommodate 8,000 passengers, which is much larger than what it compared to its previous capacity of 2,500. This increases the Batangas Port's annual passenger capacity from 4 million to 12.8 million. There's also good news for those of you bringing your vehicles to the port. The Port of Batangas Passenger Terminal Building has a multi-level car storage facility that can take on 13,000 vehicles.
Nasa 1.5 hectare ang kabuuan ng extended na passenger terminal. May high ceiling ito at fully air-conditioned. Mayroon ding bagong baggage x-ray machines, walk-through metal detectors at karagdagang mga CCTV para sa seguridad ng mga pasahero.
It includes services that offer compassion, such as prayer rooms, All gender restrooms, amenities that are friendly to persons with disabilities. Today, we launch a project that will not only open a state-of-the-art facility, but also open a great opportunity for progress of every Filipino.
Binigyang diin pa ni Pangulong Marcos na patunay lang ang pagsasaayos ng passenger terminal sa paninindigan ng pamahalaan sa pagpapalakas ng infrastruktura sa bansa. Kenneth Paciente, para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.